Unti-unting nagsara ang mga lagusan sa paligid ni Alec. Ang pinagmulan ng relay ay halos maabot na, naroon sa dulo ng pasilyo, bahagyang nasilayan bago nagsimulang manginig ang mga pader. Isang bitak ang bumukas sa sahig, isang nagkaproblemang makina ang nagbuga ng mga apoy ng kuryente, at si Alec ay nahulog. Nilamon siya ng lupa. Siya ay sumigaw. Ang malamig na metal laban sa kanyang balat, ang kawalan sa paligid, at ang katahimikan. At biglang pumasok sa isip niya ang isang kaisipang mas nakakatakot pa, hindi niya ito maaabot. Hindi na niya muli itong maririnig. Sa mismong sandaling iyon, naramdaman siya ni Lyra. Isang piraso ng kanyang isipan ang nabiyak, isang nagliliyab na kidlat, parang isang sigaw na tumagos sa natitirang harang. Bumalik sa kanya ang mga alaala na ninakaw sa kanya. Lahat, sa mga alon, sa mga piraso, ang kanyang tawa, ang kanyang tinig, ang magulong enerhiya ng kanilang mga palitan, at ang bagay na hindi niya kailanman nagawang bigkasin. Bumagsak siya sa kanyang mga tuhod. Nasalo siya ni Fen. Nandyan siya, sa ilalim natin. Nararamdaman ko. Hindi siya nagtanong. Siya rin. Magkasabay silang bumaba sa mga sirang patong ng pader, papasok sa puso ng mga magulong agos. Doon kung saan humihiyaw ang mahika at nagkakalas ang mga alon ng enerhiya. Bawat hakbang ay isang kagat. Bawat panginginig ay lalong bumabasag sa kanila hanggang sa pagkahilo. Ngunit hindi bumitaw si Lyra. Ang pag-alon ng kanilang ugnayan ang gumabay sa kanila. Nang tuluyan na niyang matagpuan si Alec, kalahati na itong natabunan ng mga guho. Dumudugo siya. Hindi na siya nagsasalita. Ngunit iminulat niya ang kanyang mga mata. Bumagsak si Lyra sa tabi niya, hinaplos ang kanyang balat. Isang alon ang sumabog, malinaw, hilaw, totoo. Lumayo ng tingin si Fen. Alam niyang ang ugnayang iyon ay hindi kanya. Sa dilim ng mga guho, walang sino man sa kanila ang nagsalita. Hindi na nila kailangan ng mga salita. Ang pag-alon ng kanilang kaugnayan ang nagsalita para sa kanila. Sugatan, halos durog, ngunit buhay pa rin.